Magandang araw mga guys. Mamimingwit po tayo guys ng uh, ng uh, tamban guys. At saka yung uh, galunggong na puti buntot guys. Yan. Libre na pang-ulam guys. Maliliit lang pero libre na pang-ulam guys. Masarap kaya nito paksiwin guys. Ayan. Sarap paksiwin. Ayan. Oh, kita mo. Sunod-sunod ng huli ko guys. Napakadami guys. Kumakain. Kaso maliliit guys ma. Napakaliit pero masarap. Ah, lalo na na may uh, sili mamaya guys at saka suka guys. Kikilawin guys. Napakasarap nito. Isang piraso guys. Diretso na na siya. Sawsaw suka guys. Sawsaw suka. Sawsaw suka. Sarap nito guys. Ayan guys. Oh, kita mo. Mm, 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 mm. Malakasin laki lang ng uh, daliri guys. Ayan, pero kita nyo naman, dami ko ng huli guys. Oh, ay kita nyo. Masarap yan guys. Pwedeng prituin guys. Sa pinatosted na prito guys. Napakasarap nito. Ayan, sunod-sunod ng huli ko guys. So ayan, oh, tingnan mo, minahatak na naman guys. Sa ilalim. Ayun, sunod-sunod na. Ayan, ayan, kita nyo mga guys. Oh, di ba? Oh, di ba guys? So, kita ang dami ko ng huli guys. Ayan, libre na pang ulam guys. Libre na. Wala nang bigas guys. Pwedeng kain lang tayo puro ulam guys. Wala nang bigas. Hindi na tayo kakain ng kanin guys. Puro na lang ulam guys. Kinilaw nito ra guys. Masarap. Lalo na pa laging may maanghang na suka. Sili, agoy, sarap. Kamatis, bawang, agoy. Ay, hindi pala pwedeng lagyan ng bawang kinilaw guys. Luya, ayan. Sibuyas, ayan. Pakasarap. Meron ako dun sa bahay guys. Isang bagol na kuwan guys. Na sili, mamaya. Patay sa akin to. Napakarami nito guys. Kikilawin ko to mamaya. Ayan guys, oh, marami pa guys. Ang dami pa sa ilalim guys. Ayan, tingnan nyo naman. Walang tigil sa kahila. Ayan, malalaki pa iba. Malalaki. Ayan, lagi ng konti. Ayan, oh, libre ulam guys. Kinilaw. Ang problema, walang kanin.
Yo, buang mo.
Kasi wala namang bibili nito.
Igo ta diri.
Maliliit masyado. Puro man yung maliliit. Wala nang bibili nito. Ang gagawin ko nito, Sasaingin ko lang tong isdang maliliit. Yun ang gagawin kong kanin guys. Tapos maghanap ng saging ng mga kapitbahay guys. Maraming puno doon sa unahan. Ayun, pares ko guys. Napakasarap nun. Pero kung may bibili nito guys, benta natin. Pangbiling bigas guys para pares natin sa ating kinilaw mamaya guys. Sarap kaya magkilaw nito. Ayan, kita nyo. Ayan, sunod-sunod ang huli. Walang tigil guys, walang tigil. Pagkapira sa kabila, mayroon na naman sa kabila guys. Oh, yan, tingnan mo. Sumabit pa, yan, oh. Walang tigil yan. Napakarami, napakarami isdang maliliit guys. Ah, yan, oh, tingnan nyo guys.
Tuloy.
Mm, ayan. Ano yan guys? Uh, galunggong na puti ang buntot guys.
Ano to?
Ayan, oh, sarap sa paksiw yan. Paksiw na pinatuyo. Ayan, natagak. Nahulog pa yung isa guys. Ayan.